Akalain mo guys, para sa may thirteen thousand makakabili tayo ng smartphone na meron Snapdragon eight plus Gen one na processor. Sobrang lakas niyan compare sa mga bagong smartphone ngayon. Tapos naka twelve gig RAM pa at five twelve gig na internal storage. Kung bibili lang din po tayo ng gaming phone, dapat yung mga naka Snapdragon na po at dapat yung mga naka top of the line na. Hindi po yung mga naka-overclock lang, like po ng mga processor nila MediaTek. Isa to sa best example na hindi porket luma na, hindi na po sila sulit bilhin. Actually, mas sulit pa nga pong bilhin lalo yan dahil po mas mura na po sila ngayon. Hindi lang po malakas ang kanyang processor, syempre mabilis din po yung kanyang charger na merong one twenty watts, kaya hindi rin po tayo maiinip dito kahit wala po siyang bypass charging. Isang nagulat ako dito guys, ina-expect ko po na China ROM po ang smartphone na to. Pero hindi po, naka-global ROM po siya. Ibig sabihin meron po siyang Play Store dito. At ang kagandahan pa nga dito, eh wala po siyang mga bloatware na naka-install. Katulad po nila Poco, sa kanila Xiaomi, sa mga global release ng mga smartphone po nila. Kaya isa rin po talaga to sa advantage ng mga Redmi K series. I mean sa mga China ROM na mga smartphone. Dahil wala po siyang maraming mga naka-install na mga application po agad. Tapos karamihan pa po sa mga yon, eh, hindi po pwedeng mga i-disable. Isang nanibago pa ako dito guys. Karamihan po sa mga lumalabas na mga smartphone ngayon, eh sobrang taas po ng mga brightness nila. Pero dahil nga hindi pa po uso yung mga ganung kataas na mga brightness, nung lumabas po ang smartphone na to, eh isa po talaga ito sa nanibago ko. Hindi po siya ganung kaliwanag pagka po i-direct natin sa may sunlight yung kanyang display. Pero kung indoor naman, eh wala namang problema yan. Dahil naka-AMOLED display naman po siya at still mas better pa rin po yan sa mga I P S na display. Naka Android fourteen na po itong si Redmi K fifty Ultra. Malamang ito na po ang huling Android update niya. Dahil twenty twenty-two pa po nung lumabas ang smartphone na yan. Pero syempre siguro naman di na po issue yung mga yan. Dahil bibili natin ng ganitong klase ng smartphone, eh para pang gaming po talaga. Ito yung sample ng gameplay natin sa may Arena Breakout. Maganda po ang performance na nakuha ko dito guys. Sagad po ang ating graphics. At isipin mo para sa may two years old na processor, eh talaga hindi pa rin po basta-basta ang Snapdragon eight plus Gen one. Isang napansin ko lang po sa may Snapdragon eight plus Gen one, hula ko lang to guys. Si Snapdragon eight plus Gen one at ang Snapdragon eight S Gen three, mukha silang magkaibang processor dahil magkaiba po ang kanilang pangalan. Pero pagka tiningnan po natin ang pinaka-detail ng kanilang C P U, eh parang halos magkamukha lang po sila. Na para bang overclock version si eight S Gen three ng eight plus Gen one. Hindi sila nagkakalayo ng performance, pero maganda ang thermal ng eight plus Gen one dahil hindi nga po siya overclock. Unlike kay eight S Gen three, napakalakas po niya mag-init na para bang isa siyang overclock na processor. Hindi pa ako sure dyan guys, hula ko lang po yan.
Nagtataka lang po talaga ako sa mga Snapdragon na merong letter S sa may pangalan, na para bang feeling ko mga lumang processor lang po siya na binibigyan po ng bagong pangalan tapos i-overclock lang. Kaya magkakaroon siya ng mga extra performance at tataas po yung kanyang AnTuTu score. Ang kaso guys, pagka naglaro na nga tayo, eh kasabay na rin po niyan yung pagbilis nilang pag-init. Isang advantage pa ng Snapdragon kahit luma na yan, asahan mo maganda pa rin ang performance niya sa mga games kahit mga bago na. Like dito sa may Warzone Mobile. Naka-medium graphics siya dito guys, pero napaka-smooth po niya at stable din po laruin. Unlike sa ibang mga processor guys sila MediaTek, I mean pwede nating lahatin. Nasa two million ang AnTuTu score, pero grabe ang pakapangit po ng performance sa may Warzone Mobile. At dahil po hindi sila optimized. Kaya napakaganda po talaga ng mga lumang smartphone, lalo sa mga flagship level dati ang mga specs. Pero dahil nga luma na sila, eh sobrang mura na rin po. Pero kahit po luma na yung smartphone na yan, still hindi pa rin po lumuluma yung kanyang performance. At mas maganda pa rin po yan sa maraming smartphone sa kulang thirteen thousand na presyo ngayon. Mapag-iiwanan lang yung ibang specs niya, katulad ng Android version, saka yung kanyang display. Pero ganun talaga, walang perfect na smartphone sa may murang presyo. Bibili ka nga ng bagong smartphone, pero asahan mo ang pinakamahina po sa kanila ay yung processor po talaga. Pipili na lang po tayo kung ano ba isasakripisyo natin sa mga specs dahil wala po tayo makukuhang murang smartphone, pero malakas din po ang processor. Unless guys, meron po sa inyo magbebenta ng mura. Tulad ng tropa mo guys na bagong bili yung smartphone niya ng halagang twenty thousand. Pero dahil nga talo sa may scatter, ang gagawin po niya is bebenta po niya ng rush yung kanyang smartphone na halagang ten thousand. Doon guys makakakuha tayo ng murang smartphone pero merong magandang performance at bago pa. Ang kaso nga lang, alam niyong madalang po yung ganon. Sa ilang games na pong sinubukan ko dito, napakaganda pa rin po ng performance niya. Kaya talagang hindi po porket luma, eh hindi na po sulit. Like dito sa may P U B G Mobile, napakataas po ng kanyang graphics na merong Ultra H D R, saka Ultra na frame rate. Kaya sa mga naghanap po talaga dyan ng mga murang gaming phone, sa mga all flagship lang po natin makukuha yan. Yung murang presyo, tapos merong magandang performance. Lalong-lalo dito guys, sa mga around ten thousand na mga budget. Isipin mo para sa may thirteen thousand, meron na tayong twelve five twelve na smartphone. Tapos napakalakas na processor at napakabilis po mag-charge. Makakuha mo po tayo ng smartphone na merong malakas na performance sa around thirteen thousand. Kaya asahan mo siguradong di po maganda ang camera. Or makakuha mo po tayo ng magandang camera sa halagang thirteen thousand. Kaya asahan mo, hindi ganun kalakas ang kanilang mga performance. Pero nasa sa inyo guys, para sa may thirteen thousand sa tingin nyo sulit po ba ang ganyang klase ng smartphone? O baka meron pa po kayong mga nakikita or balak bilhin na ganyang presyo din at maganda rin po ang specs. Comment nyo lang po sa may comment section. Thanks for watching!